Narito ang 10 Bible verses na nagsasabi na masama ang pagiging tamad o tungkol sa katamaran ayon sa iba't ibang salin ng Biblia, gaya ng Tagalog Popular Version at English versions tulad ng NIV at ESV. Ang mga ito ay nagbibigay babala laban sa pagiging tamad at nag-uudyok sa kasipagan. 10 Bible verses, masama ang tamad. 1. Ang kamay ng masipag ay nagpapayaman, ngunit ang tamad ay nagdudulot ng kahirapan. Maging masipag kung gusto mong umunlad. 2. Hanggang kailan ka matulog o tamad? Kailan ka gigising sa iyong pagkakatulog? Kaunting tulog, kaunting idlip, kaunting paghalukipkip ng kamay upang matulog, at ang kahirapan ay darating na parang magnanakaw. Babala sa mga tamad na laging natutulog. Ang tamad ay may mga hangarin, ngunit walang makamtan. Ang masipag ay nagtatamo ng kasiyahan. Hindi sapat ang pangarap, kailangan ng gawa. 4. Ang kamay ng masipag ang mamumuno, ngunit ang tamad ay magiging alipin. Tamad, laging sa ilalim ng utos. 5. Ang katamaran ay naghahatid ng kahirapan at ang taong tamad ay matutulog ng gutom. Katamaran, kahirapan. 6. Ang ayaw magtrabaho ay huwag kumain. Simple, pero direkta. Hindi nagtatrabaho, walang karapatang umasa. Ang pagnanais ng tamad ay pumapatay sa kanya sapagkat ayaw niyang gumawa. Puro gusto, pero ayaw kumilos. Tamad ay nagsasabi, may leon sa lansangan. Ibinabao niya ang kamay sa pinggan. Ngunit ayaw na niyang iangat para isubo. Tamad na maraming dahilan, kahit simpleng bagay tinatamad gawin. 9. Huwag maging tamad sa inyong pagkikilos. Maging masigasig at apoy sa espiritu habang naglilingkod sa Panginoon. Kristiyanong buhay, masigasig na paglilingkod. 10. Ang tamad ay hindi nagsasaka sa taglagas, kaya sa panahon ng anihan ay walang makukuha. Kung ayaw magtanim, huwag umasa sa ani.